So ayan, magandang gabi mga ka-farmer. Ngayon po ay mag-alas sais na ng hapon. Pero parang alas siyete na ng gabi. Yan, malakas na po ang hangin. At malakas na rin ang ulan. Parang yung lakas kanina, bago ako, yung naunang video na ginawa ko kanina, ay dumoble na yung lakas ng hangin. Hindi na lang kita, gabi na nga po, madilim na. Ay dumoble yung lakas ng hangin at lakas ng ulan. Kaya po yung tubig ay mas tumaas, pero hindi naman ganun kalalim. Ayan. May power pa rin naman po, may internet pa rin. Pero dalawang beses nang medyo nagpatay buhay yung aming kuryente dito. At sa ngayon po ay nagpapakain tayo ulit ng baka. Ayan, syempre hindi natin pwedeng pabayaan. At si Tiger, si Tiger maya maya kakain na rin yan. Ayan, sinilang po natin ang baka at para hindi sila masyadong mababad sa ulan. Okay naman. Mukha naman nag-i-enjoy ang ating baka sa kanilang hapunan. Yan, ito po ang ating isang baka. Paubos na, mas malakas kumain ng saging to kaysa dun sa isa. Eh. Mas matakaw sa saging kaysa dito sa isa. Pero ito mamaya, maubos na rin niya yan. Mas lumakas yung hangin ngayon at lumakas po yung ulan. Hindi natin alam kung hanggang anong oras pa yung ganyan, pero yung tubig po ay ganyan na, umaagos na. At napakaputik na ng tinatapakan ng ating baka. Ba, may sugat sa nguso yung ating baka. Oh. May konting dugo sa nguso. Yun, so sana po ay kayo po ay ligtas sa inyong lugar kung saan taga saan man po kayo ngayon. Kami naman po ay maayos dito. Yan. So sabi ko naman sa inyo, maya maya ay mag-update ulit ako. Wala pa pong alas sais yan, pero mukhang alas siyete na, napakadilim na po ng ating pina-flashlight po. Ay halos di na makita. Napakadilim. Kung dalaw natin baka. Tuloy naman ang kain. Ayos yan. Kahit umuulan, kumakain. Yung ibang baka, hindi yan kakain pag umulan. Lalo na kapag ka nasa sanaw o yung damo na kanilang kinakain ay nababasa ng tubig. Kumpara dito sa binibigyan natin ng pakain. Saging pa rin ang pinakakain ko sa kanila. Nilagyan ko lang ulit ng molasses. Bukas siguro naman ay okay na ang panahon.
So maya maya tayo naman ang kakain. Hindi pa tayo naghahaponan. So ngayon ka-farmer, papasyal ko kayo dito sa harapan ng aming bahay. At ngayon mas matubig na. Para makita nyo, ayan ang tubig. I-update tayo sa inyo. Ayan, umaagos na oh. Lakas ng hangin. Ayan po ang hangin, malakas. Hindi lang masyadong kita at gawa ng madilim na ang ano eh, ang ating pagbibideo. Ayan po. Ah, baha na. Nalagas na yung mga bulaklak ng mangga. Ayan, so wala namang ano, masyadong nababaling sanga. Maliban dito sa mga tuyo na sanga ng puno. Ito yung ating motor. Dito ko nilagay. Tsaka yung, yung tricycle yun. Yan, nagpababa nga pala kami ng kaunting uh, nyug, uh, kaunting buko. Gawa nang namamatak doon sa baboy, sa may koral. Baka mapatakan yung baboy. Ay binaba na. Baka mamay hanginin eh. Makapatak pa sa may baboy. Oh. Lakas, lakas ng hangin. Ito po yung ano, harapan namin ka-farmer. Yan. Malalim na yung tubig. Abot na ang ating talampakan. Ayan. Ganyan po ang baha dito sa amin. Kaya kami maswerte pa rin dahil hindi kagaya sa ibang lugar na talagang abot uh, ang bubong. Dito hanggang ganyan lang po. Ayan. Daming palaka. Ang ingay. Ang dami namin suha, lukban. Ang daming palaka. Huh. Lakad-lakad muna tayo. Ayan po, putik na putik. Sana oh. Walang pupwestuhan ng baka natin pag ganyan ang putik. Ang tubig, ang lalim na.
Lalim na ng tubig oh. Hirap nito bukas pagpasok ko sa trabaho. Layo pa ng babiyahe ko. Ayan, ang daan oh. Hirap ng daan dito sa amin ngayon. Ayan po ay malambot ang ilalim niyan. Mukha lang yung mababaw. Ayan, parang ilog na. Maghapon na pong umuulan eh. Ay nung mga nakaraang araw, umuulan na rin. Nauna na yung malakas na ulan noon. Tapos lalo pa nadagdagan ngayon. Kaya yung pong tubig parang ilog na. Ayan, di parang meron. Ganyan lang naman ang ano sa amin. Ganyan lang yung pinakabaha dito sa amin. Hindi naman malala. Mahirap nga lang magbiyahe. Mahirap lumabas. Tsaka syempre yung mga alaga nating hayop, mahihirapan din kumain. Mahirapan silang humiga or matulog. Ayan. So ngayon may power pa rin, kaya okay pa. Makakapag-upload pa tayo. Makakapag-update pa tayo. Sana sa inyo may ganun pa rin, okay pa rin. May power pa. At meron pang internet. Nagpatay buhay lang kanina dalawang beses. Bali ako ay papasok na sa bahay at ako'y nilalamig na. Makakain na ng hapunan. Ang aga pa pero parang ang lalim na ng gabi. Wala pang alas sais. Napakalamig. Hirap maglakad. Sigurado bukas napakakalat. Gawa ng mga palapa na nagkalat dito. At saka mga dahon ng puno. Dahon ng mangga. Ayan. Ayan po, parang ano yan. Parang swimming pool ang aming harapan. Pero yung hangin naman, uh, tama lang. Hindi siya ganun kalala. Parang hangin lang siya ng signal number two na bagyo. Sorte at hindi tayo napuruhan. Nakakachamba lagi.
Yan, ka-farmer. So, nanonood yung ating baboy. Hanggang dito na lamang po muna ulit. At ako po ay maghahaponan naman. So kaya rin po, sana po ay nasa maayos kayong kalagayan. Mag-iingat ho kayo at kung tingin nyo delikado po ang inyong lugar ay kayo po ay lumikas na. Siyempre yung inyong mga alagang hayop ay i-secure nyo rin. Uh, huwag nyong pababayaan hanggat maaari na nakababad sa ulanan. Lalo na kung iyan ay kambing at baka. Ayan, hanggang dito na lang kapar- kaparmer at nag-update lang tayo. Maraming salamat po. Ingat po kayo at God bless po sa ating lahat.